Dahil na mainit na mainit ang usapan ng korupsyon ngayon sa ating gobyerno at dahil umaabot pa sa bilyon-bilyon ang naibubulsa ng mga taong to, gusto ko lang ipaliwanag or i-share sa inyo ang idea kung gaano kalaki ang 1 million versus 1 billion. Madalas sasabihin natin 1 billion, 1,000 na 1 million lang yan. Pero hindi siya ganun kasimple. Gusto ko lang ipa-analyze sa inyo bilang isang siklista kung gaano kalaki ang difference ng 1 million sa 1 billion. Kung maglalakad ka ng 1 million steps, aabutin ka ng 800 kilometers. Gaano kalayo ang 800 kilometers? Let's say magno-North Luzon Loop ka, gagamitin mo tong ruta na to. Aabot ka ng Tuguegarao City para umabot ng 800 kilometers kung nag-umpisa ka sa kilometer 0 dyan sa Metro Manila. Yan ay kung maglalakad ka ng 1 million steps. Ngayon, gaano kalayo ang 1 billion steps? Kung maglalakad ka ng 1 billion steps, aabot ka ng 800,000 kilometers. Gaano kalayo ang 800,000 kilometers? Maiikot mo ang mundo ng 20 beses or 20 ulit kung maglalakad ka or magbibisikleta ka ng 800,000 kilometers. So yan ang difference ng 1 million sa 1 billion. Ang laki, di ba? Kailangan ko lang i-share sa inyo. At since napag-usapan na natin yung mga bilyonaryo, may mga tanong akong iiwan sa inyo. Naniniwala ba kayo na dapat walang bilyonaryo sa mundo? Gaano kaya karaming tao ang kailangan maghirap para maging bilyonaryo ang isang tao? Ang huling tanong, masaya kaya lahat ng bilyonaryo? Ano sa tingin nyo? Let me know sa comment section.